Sa mga balitang mayroong pag-asa, N L P U M Caregroups namahagi ng mga babasahin at munting regalo bilang kabahagi ng Hope Impact twenty twenty-five. Prayer Conference Harvest twenty twenty-five idinaos sa Central Luzon Provinces Mission. Global Youth Day at Children's Day patuloy na ipinagdiriwang sa iba't ibang lugar sa Luzon. Bagong opisyales ng Adventist Services and Laymen Industry ng Southern Luzon Philippine Union Mission itinalaga. Batangas Wide Camporee nagbigay kasanayan sa mahigit dalawang daang kabataan. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang Hope Today H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Sa pagpapatuloy ng gawain para sa Harvest twenty twenty-five, ang mga care group mula sa tanggapan ng Northern Luzon Philippine Union Mission ay namahagi ng aklat sa iba't ibang parte ng Pasay at Makati City. Ito ay ang unang bahagi sa tatlong nakatakdang book distribution at outreach event. Alamin ito sa Balitang May Pag-asa ni Myra Jim Tañedo.
Read Before You Give. Sa temang ito, inilunsad ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang unang parte ng Hope Impact twenty twenty-five ngayong ikadalawamput lima ng Marso taong kasalukuyan. Sinimulan ng Northern Luzon Philippine Union Mission o N L P U M Caregroups ang Hope Impact twenty twenty-five, isang misyon ng pagbabahagi ng panalangin at tulong sa mga nangangailangan, kung saan sila ay lumabas upang mamahagi ng mga aklat sa iba't ibang lugar malapit sa konferensya. Bukod sa pamimigay ng mga babasahing espiritual tulad ng The Great Controversy, pumili rin ang bawat care groups ng limang pamilya na kanilang pinagkalooban ng panalangin at munting regalo.
Ah, thank you po sa nakarating po kayo rito sa amin, na may munti po kayong biyaya at meron po kami kaunting kaalaman na ibin- ibinahagi niyo po sa amin sa biyaya ng Panginoon Diyos. At salamat po ng maraming marami. Sana maulit po itong pagbisita niyo po sa amin. Salamat po.
Sa grupong dumating dito sa akin ngayong umaga, isa po itong malaking blessings dahil ang hatid nito ay magandang balita at naniniwala ako sa salita niya. Dahil kung bubuksan natin, lalo sa mga suliranin, hindi, kung sino-sino yung nilalapitan mo, samantalang nasa Biblia naman yon, hanapin mo lang yung part na nandoon, andun ang kasagutan.
Pagkatapos ng book distribution, nagbahagi sila ng kanilang mga testimony kung paano kumilos ang Diyos sa kanilang gawain. Ikinuwento nila ang kanilang mga karanasan kung paano nagbigay liwanag at inspirasyon ang simpleng aktong ito sa mga taong kanilang naabot.
Sabi po nila, pwede po bang makahingi pa ng mas marami at ipagkakaloob pa daw nila sa kanilang iglesia.
Ang programang ito ay pinangunahan ng N L P U M sa pakikipagtulungan ng Publishing Ministers Department at Youth Department. Bilang bahagi ng Harvest twenty twenty-five Initiative, ito ang unang yugto sa tatlong nakatakdang book giving at outreach events na layong magdala ng pag-asa at mabuting balita sa mas maraming tao. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas maraming pamilya ang naaabot ng salita ng Diyos. Ang Hope Impact Harvest twenty twenty-five ay isang patunay na sa simpleng pagbabahagi ng aklat at panalangin, malaki ang nagiging epekto sa buhay ng iba. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa pagsulong ng mas malalim na buhay panalangin, matagumpay na isinagawa ng Central Luzon Provinces Mission ang Prayer Conference. Sa pamamagitan nito, lalong napatibay ang pananampalataya ng mga dumalo bilang paghanda sa mas matatag na paglilingkod para sa Panginoon sa Harvest twenty twenty-five. Nagbabalita si Gia Rose Ricalde.
Matagumpay na dinaos ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference sa Central Luzon Adventist Academy. Ang pagtitipon ay pinangunahan ng Central Luzon Provinces Mission o C L P M at Northern Luzon Philippine Union Mission o N L P U M bilang paghahanda para sa Harvest twenty twenty-five, isang malawakang evangelistic effort ng Adventist Church. Dinaluhan ito ng mga pastor at miyembro ng C L P M na may layuning palalimin ang pananampalataya, palakasin ang misyon, at pagkaisahin ang komunidad sa paglalaganap ng salita ng ating Panginoon. Sa loob ng dalawang araw, nagkaroon ng mga sesyon ng panalangin, espiritual na talakayan at workshop. Tampok sa mga paksa ang Why Harvest twenty twenty-five, Media Evangelism, Utilizing the School, at Care Group Evangelism. Ang pangunahing tagapagsalita ay sina Pastor Marvin Diaz, Pastor Jose Zabat Junior, Pastor Daniel Malabad, Pastor Marlon Ramirez, Pastor Sherman Fedacan, Pastor Julius Bermudez, at kasama ang iba pang lingkod ng Diyos na sina Ma'am Josie Calera, Ma'am Mary Jane Zabat, Ma'am Lani Flor Malabat, at Ma'am R D Diaz. Nagbigay inspirasyon ang event na ito sa mga dumalo. Marami ang nakaranas ng espiritual na pagbabago, mas malalim na pang-unawa sa Biblia at inspirasyong makibahagi sa misyon. Bukod dito, naging daan ito upang pagkaisihin ang Adventist community sa Central Luzon sa layunin ng Harvest twenty twenty-five. Para sa mga hindi nakadalo, maaaring panoorin ang mga session sa official na Facebook at YouTube page ng C L P M. Ang event na ito ay isang hakbang patungo sa isang matagumpay na Harvest twenty twenty-five, kung saan mas maraming buhay ang maabot ng salita ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng balitang merong pag-asa, Gia Rose Ricalde, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Kasabay ng mga programa para sa Global Youth Day ngayong taon, nagsagawa din ng mga paglilingkod ang mga bata para sa kanilang pakikisangkot sa Global Children's Day. Masaya silang namahagi ng mga awit sa isinagawang Concert at the Park, Himig ng mga Bata, sa pangunguna ng N L P U M Children's Department. Tunghayan ng Global Children's Day activity sa Pasay City sa balitang may pag-asa ni John Adrian Ladan.
Sa paggunita ng Global Children's Day, nagsama-sama ang mga batang mula sa iba't ibang simbahan sa Pasay City para sa Concert at the Park na may temang Himig ng Mga Bata.
For His love is good, and His love is kind, and His love was willing to lay down His life so I could understand what true love is, and I could love my neighbor the way He first loved me.
Pinangunahan ito ng Northern Luzon Philippine Union Mission Children's Department. Sa masayang pagtitipon, nag-alay ng awitin ang mga bata hindi lamang para sa kanilang kapwa, kundi upang ipalaganap ang mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Bukod sa musical performance, nagkaroon din ng panalangin at pagbabahagi ng mga kwento upang palalimin ang kanilang pananampalataya. Layunin ng programang ito na hikayatin ang kabataan sa paglilingkod sa Diyos at sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng himig ng mga bata, ipinakita nila na ang pagmimisyon ay walang pinipiling edad, isang inspirasyon sa lahat ng nakapakinig.
Salamat po ng marami.
For His love is good, and His love is kind, and His love was willing to lay down His life so I could understand.
What true love is, and I can love my neighbor the way he first loved me.
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa, John Adrian Ladan para sa Hope Today, H C N P News.
Feeding program, pamamahagi ng mga libro, pati na rin ng mga kwento at pagtuturo ng mga awit sa mga bata ang serbisyong inihatid ng mga kabataan mula sa South Occidental Mindoro two District sa lugar ng Magsaysay, Occidental Mindoro. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Jessa Lilagan.
Ang kinabukasan ay nasa kamay ng mga kabataan. Sa temang A Community Transformed, nakiisa ang mga kabataan ng South Occidental Mindoro two sa taunang selebrasyon ng Global Youth Day dito sa Sitio Silad, Magsaysay, Occidental Mindoro.
Kasabay ng libo-libong mga kabataang Seventh-day Adventist sa buong mundo, ay masigla ring nakilahok ang distrito ng S O M two para sa pagsulong ng programa ng pagbibigay ng serbisyo sa kanilang mga komunidad bilang bahagi ng Global Youth Day ngayong taon. Ang taunang inisyatibong ito ay naglalayong himukin ang mga kabataan na lumabas sa kanilang comfort zones at maging sermon sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal ni Jesus sa kanilang mabubuting gawa saan man sila naroroon. Sa temang A C T o A Community Transformed ay tumugon sa panawagan ang mga kabataan sa pangunguna ni Pastor Jasamel Cesar, S O M two District Pastor, para sa aksyon na higit pa sa simpleng panawagan.
So itong ginanap po na ah, Global Youth Day, ang masabi ko po na malaki po ang naging epekto na to sa akin. Bukod po sa kasiyahan na naibigay na to ay meron po akong mga bagay na na-realize katulad ng ah, tayong mga kabataan, hindi lang tayong ah, instrument for change para sa sarili natin, kundi ganoon din sa community natin at sa mga tao na nakikis- nakakasalamuha natin, kung saan pwede natin gamitin yung sarili natin para iabot yung mga tao na hindi pa nakakaalam ng mga pabalita ng Panginoon. At huwag natin hayaan na ah, hindi tayo makapag-join sa mga ganitong activity kasi ito yung nag-mold sa atin para maging better pa tayo at makagawa tayo ng mga gawain para sa Panginoon.
Nagkaroon rin ng feeding program kasabay ng pagtuturo ng mga makalangit na awitin, pananalangin at Bible storytelling para sa mga kabataan. Nagsagawa rin ng pamamahagi ng mga libro, paghandog ng panalangin at pagkuha ng presyon ng dugo sa mga residente ng Sitio Silad, Barangay Sibalat, Magsaysay, Occidental, Mindoro.
Tuwang-tuwa po ako dahil na nabisita kami ng mga Adventist dito na ano, pati mga bata, natulungan nila, binigyan nila ng pagkain o ano man, tulong sa kanila, pati po ako na B P nila. Ano. So, tuwang-tuwa, hindi ko po sila Akalain na talaga makakarating sila dito.
Ang tatlong araw na pananatili ng mga kabataan sa lugar ng Silad ay nag-iwan ng inspirasyon upang patuloy na maipahayag ang walang hanggang ebanghelyo na magbibigay daan upang magkaroon ng pagbabago ang isang komunidad at sila'y maihanda para sa muling pagdating ni Hesu Kristo.
Global Youth Day twenty twenty-five, Community Transformed, Sombo District.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Magsaysay Occidental Mindoro, Jessa Lilagan nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Isang makabuluhang Sabat at District Fellowship ang isinagawa ng Central Quezon two Youth Federation sa West Valley Church bilang pakikibahagi sa Global Youth Day, kung saan sila ay nagsama-sama, natuto ng mga bagong salita ng Panginoon at mga inspirasyon mula sa mga naging tagapagsalita nila. Alamin ang kaganapan si Mia Castillo para sa report.
Isa na namang masayang araw ng Sabado ang idinaos ng Central Quezon two District bilang pagdiriwang ng Youth Fellowship na siyang pakikiisa sa selebrasyon ng Global Youth Day.
Ito ay may temang A Community Transformed sa West Valley S D A Church. Ang espesyal na araw na ito ay naging isang makabuluhang pagtitipon na puno ng papuri, pag-aawitan at pasasalamat sa ating Panginoon sa pangunguna ng masisiglang kabataan ng distrito. Isa namang inspirational message ang napakinggan ng ating mga kabataan mula sa sugo ng ating Panginoon na si Doktora Julian Galabit. Sa kanyang ibinahaging mensahe, binigyang diin niya ang kahalagahan ng ating papel bilang mga kabataan na magdala ng pagbabago sa ating mga komunidad. Kinahapunan, si Brother Steve Gonzalez ang nagbahagi ng mensahe na nagbigay inspirasyon upang isapuso ang pakikilahok at pagtupad sa layunin ng Global Youth Day. Bilang panapos, nagbigay rin si Pastor Glenn Cardona ng commitment message kung saan hinikayat niya ang mga kabataan na magkaroon ng paninindigan at pusong tapat sa paggawa, pagsunod at paghayo tungo sa pagbabago ng komunidad. Matapos sa mga spiritual na gawain, nagkaroon din ng iba't ibang aktibidad upang higit na mapalapit ang bawat isa bilang isang matibay na kapatiran. Bagaman natapos na ang araw, ang mensahe ng Global Youth Day na isabuhay ang isang pamayanang nagbago at patuloy na nagbabago ay nananatili sa ating mga puso. Ang District Youth Fellowship na ito ay hindi lamang nagbigay inspirasyon sa bawat isa, kundi nag-iwan din ng pangako na tayo ay magiging ilaw at asin sa ating mga komunidad.
Naghahatid ng balitang may pag-asa, Mia Castillo para sa Hope Today, H C N P News.
Bagong mga opisyales ng Adventist Layman Services Industry sa teritoryo ng Southern Luzon Philippine Union Mission itinalaga sa kanilang mga gawain at tungkulin para sa taong ito. Inaasahan na ang mga lider na ito ay magpapaunlad sa gawain ng Panginoon at lalong higit mapaunlad ang bawat miyembro ng A S I. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Regine Cudanin.
Isang makabuluhang seremonya ng panunumpa at dedikasyon ang isinasagawa para sa mga interim na mga opisyales ng Adventist Layman Services and Industries ng Southern Luzon Philippine Union Mission para sa taong twenty twenty-five dito sa Lucban Seventh-day Adventist Church.
Pinangunahan ni Pastor Relino Urbi na siyang A S I Coordinator ng Southern Luzon Philippine Union Mission ang panunumpa ng bagong presidente ng organisasyon na si Elder Gat Ala A. Alatiit, isang masiglang leader ng A S I galing sa lungsod ng Biñan, Laguna. Kasunod naman nito ang panunumpa naman ng iba pang mga bagong opisyales ng organisasyon.
Ang araw na ito ay napakahalaga sa mga A S I officer. Ibig sabihin ng A S I, Adventist Layman's Services and Industries, na ang mga officer na ito ay after na napili sila, nahalal sila bilang officer ng, uh, A S I Union, ay nagkaroon ng oath-taking, nagkaroon ng dedication, nagkaroon ng charge, at saka naipanalangin sila para magampanan nila officially yung leadership nila, mamumuno sila para ma-advance ang gawain ng Panginoon Diyos sa bilang isang A S I member sa ating iglesia. Kaya napakahalaga sa kanila na maumpisahan na nilang gagawa at gagamitin ng Panginoon Diyos bilang kasangkapan ng pagpapala at maipalaganap ang gawain ng ating Panginoon Diyos to make disciples of Jesus Christ.
Ang seremonya ng panunumpa at pagtatalaga na ito ay isang napakahalagang hakbang upang kanilang magampanan ang mga tungkulin na pangunahan at pangasiwaan ang mga programa upang ipakilala si Kristo sa mga lugar ng trabaho.
Una, dahil bagong organize tayo na A S I sa S L P U M, bagong elect tayo na officers, uh, ako bilang presidente, nag, uh, magmumungkahi ako sa ating mga officers, kasamang officers, na magparami muna tayo. Kasi ang ating Ministry ay parang lalaban tayo sa giyera. Hindi pwedeng tatlo lang tayo, sampu lang tayo, dalawampu lang tayo. Dapat marami tayo. At pagkatapos na tayo makapagparami, pag-aaralan natin ano ba talaga yung A S I. So para yung mga kasama natin, hindi na kami pupunta sa iba't ibang lugar para mag-promote, kundi sila na mismo magpo-promote. Sa ganung paraan, bibilis ang pagdami ng A S I. Pagkatapos niyan, tutuloy na tayo doon sa layunin niyan. Ang A S I kasi ay support ministry ng mga church.
Sa bagong yugto ng A S I sa teritoryo ng Southern Luzon, ang bawat miyembro ng iglesia ay inaasahang maging kabahagi ng misyon nito upang ipakilala si Kristo sa mga tao sa iba't ibang sektor ng lipunan.
Mula rito sa Lucban, Quezon, ito si Regine Cudanin, nag-uulat ng balitang mayroong pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.
Mahigit dalawang daang Pathfinders mula sa iba't ibang Adventist school sa Batangas nagsama-sama sa isinagawang area-wide Pathfinder Camporee. Nagbigay ito ng mga bagong kasanayan, kaalaman at experience sa mga batang dumalo. Ang balitang may pag-asa hatid ni Cherry Fabiala.
Sa layuning mapaunlad ang kasanayan at espiritual na aspeto ng mga kabataan, isinagawa ang Batangas Wide Pathfinder Camporee dito sa Encantiera Nature Park, Santo Tomas, Batangas na may temang Rebuild the Altar.
Pinangunahan ng Batangas Adventist Teachers Association o BATA ang Batangas Wide Pathfinder Camporee na dinaluhan ng humigit kumulang sa dalawang daang mga Pathfinders mula sa sampung paaralan ng Batangas at sa San Rafael Adventist Elementary School sa Laguna. Bagaman nakaranas ng ilang araw na ulan at naging maputik ang campsite, patuloy pa rin nagbigay sigla sa mga kabataan ang pagsubok na ito.
Kami po ay nagkaroon ng pagkakasundo ng mga principal sa pangunguna po ni Sir Dayo bilang aming presidente na magkaroon kami ng Batangas-wide Camporee. At sa pamagitan din po niya, amin pong nahanap ang lugar na ito na pinagkaloob ng Panginoon na napakaganda na maging venue ng aming pong uh, camping. At amin pong isinakatuparan ang mga planong ito sa pamagitan ng ating Panginoon at amin pong itong dinalangin.
Ang Pathfinder Camporee ay isang natatanging aktibidad na hindi lamang masayang pagsasama-sama, kundi isang paraan upang mahubog ang mga kabataan sa pisikal, mental, sosyal at espiritual na aspeto ng buhay. Sa pamamagitan ng kanilang mga skills na natutunan sa paaralan, ay ipinakita nila ang kanilang husay sa marching at drilling, knot tying, bandaging, fire building, camp cookery, hiking, obstacle course at marami pang iba na kung saan ay nalilang ang pagkakaroon ng disiplina, pagsunod, pakikipagkaibigan at pakikiisa.
Sa pagkakaroon naman ng mga worship services, idiniin ng mga tagapagsalita ang kahalagahan ng pagbabago sa mga prioridad upang lumalim at lumago ang pagkakilala kay Kristo.
So, ang natutunan ko ngayon sa mga at sa camping na ito ay lagi mag-cooperate sa iba ng maayos, bigyan din ng teamwork, makinig sa lahat ng ginagawa ng pinapagawa sa'yo, at lagi mag-enjoy kung anong ginagawa mong activities.
Natutunan ko po na ang paggising sa umaga ay magbasa ng Bible at taimtim na manalangin. Naramdaman ko din po ang pagpapala at presensya ng Panginoon.
Nagkaroon ng binyagan na may labing limang mga Pathfinders ang nagdesisyon na tanggapin si Kristo bilang kanilang tagapagligtas. Tunay na ang mga anghel sa langit ay maligayang makita ang mga kabataang ito na magpasakop sa kanilang tagapagligtas. Pagdating ng hapon, ipinamalas nila ang kanilang husay sa Bible quiz at kinagabihan, nagpakita naman sila ng galing sa pamamagitan ng kanilang mga talentong ipinagkaloob ng Panginoon.
Ang ating tema sa taong ito ay Rebuild the Altar. Ito po ay may kinalaman sa pagpapatatag ng pananampalataya ng ating mga kabataan upang sila'y maihanda sa malapit na pagdating ng ating Panginoon.
Ang mga kabataan ay may mahalagang papel sa pagtatayong muli ng altar ng Diyos. Sila ay ang mga instrumentong kanyang pinili upang ipakita ang kanyang kapangyarihan, kahabagan at dakilang pag-ibig. Kaya patuloy natin silang suportahan sa mga ganitong gawain sa pagpapalakas ng kanilang pananampalataya.
Ito po ay malaking tulong para sa ating mga estudyante na malaman nila kung paano maging uh, kabahagi sa pagtatayo ng ating altar, ay maturuan sila kung paano mag, mak- makisangkot sa pagpapatatag ng kanilang kabuhayan, pagpatatag ng kanilang relasyon sa ating Panginoon.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Cherry Vergara Fabiala, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go.
Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R sa Wave eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kapatid na news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong isama sa ating mga news episodes. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag na H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Pastor Sherman Fidacan at ito ang Hope Today H C N P News.